Hi guys, good afternoon. Time check at 12:11 PM ng Sunday. So guys, ito at katulad ng inaasahan namin na yung nakaraang vlog natin guys ay ito. So ito umpisa na guys yung garahe namin dito sa may terrace. So ito guys, papakita ko at nag-uumpisa na sila kanina pa. So ito guys. So yan po si Perlito, yung dating gumagawa dati sa likod nung nakaraang linggo. So ito guys yung sinasabi ko, yan, kinalawang na siya.
Oh no!
So nilagyan na muna natin, tinuro ko muna natin yan, yung rust converter para malagyan siya ng epoxy primer.
Very good.
So, Para hindi masyadong kalawangin. So guys, ayan o. So magkakaroon ng poste doon. So ito, kanina ikinabit, eh maulan. So siguro kung ano na lang natin yan.
<laughs> No, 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 no.
Isusunod na lang natin yung pag primer ng epoxy paint.
Very good.
So ayan guys. Oh. Ayan ang taas. So, tapos ito yung kabila, yung poste. So guys, ito na nga. So ayan, katulad ng sinabi ko guys, yung daloy ng tubig pagka malakas ang ulan, eh palabas. So maglalagay na lang ng alulod doon para sa downspout niya. So ayan, at si ko naman, si Marvin nasa labas, eh nagpipinta siya. Pinipintahan niya yung ibang bakal guys, kasi itataas na nila yan. Ito yung mahaba na yan, yung dalawa sa gilid, saka isa sa gitna. So yun guys, yung nalatag na yung isa. So yan guys, ikinakapit sa bakal, sa wall, kinakapit sa wall, yung bakal na pangsuporta. And then sabi ko nga, may hukay dyan. Eh, iaangat natin yan sa foundation. Maghuhukay pa sila dyan. So inuna lang guys yung papataas. Ayan guys, oh. So yun. Titingnan natin kung ano magiging itsura sa labas. So saglit guys. So guys, nandito na nga ako sa labas. Ayan. <laughs> Yung pinagalisan namin ng damo, tuyo na. Pwede na siguro sigaan yan. So ito guys, nangyayari dyan.
Ayan o, ang taas niya hanggang dyan. So, isang diretso lang yung bubong niyan, sabi ni Erlito, yung nakapula, eh, kuwan daw to, mga, ang width nito, mga limang yero.
Beautiful.
Ang makukonsumo, isang diretso kasi mag-o-overlap pa doon guys sa bubong ng terrace namin. So, ayan, paakyat yan guys, kaya ang daloy ng tubig dito. So, sabi ko nga, nung nakaraang vlog ko, eh, yung bubong niya, mag-extend pa siya ng 70 cm dito sa may gutter. Para, halimbawa, may sumilong, hindi mababasa, may bubong dyan. So, ito. Ito naman si Margie, nagpipinta. Ayan. Nag-a-apply na siya guys na ang kuha kasi kinalawang siya. So, in-apply na niya ng turko. Ayan. Ayan, nagpipinta na siya. Nakuha na yan?
Yes, sir.
Applyan na ng turko, yung rust converter.
Oh, yan oh.
Ay, yun na pala, no.
Ayan oh.
Makakalahating galong ka na pala, no?
Kulang nga eh. Pati itong ano, galba ko, kukulangin ko sa dami.
Ay. Oo.
Kailangan ko lang.
Pagka kinulang, patakbo na lang.
Opo, hindi ko naman din matatapos ito.
So, ayan, oh, isang pahira na lang guys, mabilisan.
Importante ito, baka ikabit nila eh. Baka makakabit.
Oo nga, baka ikabit pa.
Ayan, nakakabit nila oh. Wala pang ano.
Ako, lakas na ng hangin, oh. Oh, makulimlim ang panahon, oh. Ang lakas ng hangin.
Talaga may ulan buhos. Okay na yan.
So, ayan.
Hindi naman ang ulan ng malakas.
Ayan, para yung sasakyan na puti, eh, hindi nababasa, hindi naarawan. Ayan. So, saglit guys. Ayan, oh, apat-apat kagad.
Very good.
Para isang pasadahan lang. Isang patong lang yan.
Tatlo.
Tatlong patong ng dilaw.
Opo, para makapal.
Oh.
Para sigurado ako.
Tapos, ang huli niya, yung galbakot, yung primer na gray.
Primer. Oh, gilder.
Ah, gilder yung gagamitin.
Epoxy din. Oh.
Epoxy rin.
Epoxy. Lacquer din, lacquer.
Ayun.
Para matibay.
Oh, lacquer para mabilis pati matuyo, di ba?
Gilder. Ang ganda ito ng ano sa bakal.
So, oo nga, ang haba.
Tubular. Ito din yung unang namin.
Diba kwanto? 20 p ba ito?
20 feet po.
Oo.
20 feet siya.
Eh, yung bubong sobra sa 20 feet, kaya nagdugtong, no?
Dudugtong ka talaga to.
Oo.
Sobra po yun.
Para,
Nagagalaw ako sila doon. Nagagawal ako pag hindi ko pinatukaw ko.
oo nga. So, yan guys, yung dulo. Pagbaligtad niyan, sabay-sabay din. Hanggang doon sa dulo.
Dodoblehin ko muna, sir. Pagbalik ko.
Kadodoblehin mo pa bago ibaligtad.
Opo, para pag nadoble ko na. Madali naman matuyo. Kasi ano naman siya.
Ayun, no?
Epoxy naman.
Ang ganda ng kulay.
Pag kumapal yan, sir, maganda. Dito yung nakakabit
Oo. Ayan nga, oh, nakita ko nga. Oh. Ang problema <laughs> yung poste doon.
Saan?
Late na naisip ni Perlito.
Alin?
Yung naikabit do sa wall, walang primer.
Okay lang yun. Ako na lang ano rin.
Bahala ka na lang, ano?
Opo.
Sige. Hoy! Ah, oo, sige. Kakain na raw. Uy, kakain na raw tayo. O, tapusin mo na yan para sabay-sabay na tayo kumain ng tanghalian.
Sige, sir. Ano ko lang ito.
Sana all.
Kasi 12:50 na eh.
Ano ko lang.
Ayan, at ayan guys, oh. Ayan yung ating tubular, 2 by 2 by 3?
Ito mag-2 by 2. 2 by 2 lang po ito. Yung 2 by 3, ayun. Yung pang-poste na.
Ah, 2 by 2 to. Ah, ito yung pambubong.
Opo, ito po. Opo.
Yung pangmamakuha ng yero.
Ayun yung 2 by 3 yun. No? Opo. Ito 2 by 2.
Ayun.
Di baka mamaya maglagay ito sila ng gano'n, no?
Hindi ba kukulangin? Anong palagay mo? Kasi yan yung horizontal, di ba?
Opo, horizontal to. Hindi naman, 2024 naman po yun. 2 feet yan.
Bagay, 4 feet lang mahigit eh.
Yeah.
Ay, hindi 4 feet. 4 meters pala. <laughs> Masyado maiksi yung 4 feet. <laughs> 1 meter lang almost yun.
Sakto lang.
1.5.
Ano, bilis nila, oh.
So, ang bilis nga ni Perlito eh. Parang unggoy eh.
Ibang klase yung mga yan.
<laughs> Parang unggoy umakyat na sa bayabas <laughs> sa may langka.
Talaga, mabilis kayo dumating. Tinawag ako.
Yun nga eh.
Brad, balikan niyo rito. Ano mo na to? Ganyan niya. Pag tumirata, dire-diretso yan.
Oo. Ang galing nga eh. Ha? Hindi, mahalaga yung oras sa kanya eh. Walang sinasayang.
Tawag, halika muna rito.
Eh kung si Jojo yun, PO na naman yun. <laughs>
Patay oras.
Patay oras na naman yun.
Hindi. Kami ang katwira namin, di bali sa hapon ka mag-blessing, patapos na.
Ayun nga eh.
Sa umaga, umataw ka muna.
Oo nga.
May nakita kang off placement.
Bagal daw.
Katatapos ko lang. Dogin yung katawan ko.
<laughs> Ang bagal daw.
Gulpiin mo na lang kaya ako.
Ang bagal. Yan, si Perlito.
Saan yung Andun yun, oh.
Pang may tiner, Wen?
Ayan.
Andun maraming basahan doon. Pasok ka doon.
Dati tatlo lang sila.
Hindi, yung may tiner mo kanina.
Ngayon, bali, lima sila
Ayan. Lagyan mo na lang. Ayun yung tiner eh.
Ito ba yun?
ngayon na gumagawa.
Ayun, kumuha ka na lang bago. Basahin mo ng tiner.
Pasisigawan ko. Ito lang.
So, ayan.
Uy! Ayun bago.
<laughs> Huwag mo sigawan.
Pinampupunas ko dito yan eh.
Lakasan mo lang yung boses. <laughs>
Ba't hindi raw ba kukulangan kung tuba ito? Pang ano? Pang bubong? Ito, tansyahin mo na.
Ilang piraso ba yan?
Bilangin mo yun. Anim to. Para maka-order kung ano.
Galit pa si, ano, bossing.
Oo nga.
Ano?
Ayaw nun pinag-iintay ang pagkain kasi.
Kaya nga eh.
Ganyan ang misis ko. Kahit kami, naku, nagagalit sa amin yan pagka hindi pa kami basta lumalabas.
Oh no!
Basta nagtawag yan.
Kailangan, susundin mo agad.
Oo. Kain muna tayo.
Ang ganun, para pag unang nagwala eh.
Oo.
Iba.
So guys, hanggang dito na lang muna po at kami kakain.
Sige po.
So,
Ha? Anim. Hindi ba kukulangin daw?
ayun, manananghalian muna kami.
Hindi mo na nga, Vlad.
So, babalik na lang ako guys, maya-maya konti. So, pansamantala, paalam.